Okay.
Alalalalong, alalalalong, long, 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 long.
Yan. Yan. Dalawang gupil po kaming may kaapay ngayon, mga ka-divers. Yan. Yung isa. Tapos, dito po sa unahan yung isa. Yan, o. Dalawa to. Ito naman po yung gupil ang ano po, iwanan namin. Dalawang gupil po, mga ka-divers. Yan o, wala. Ayan, naiwanan na, mga ka-divers. Yung isa, o, layo, layo na po. Yan.
Standby. Barbecue.
Kain ka ng baboy.
Yan, uwi na po kami, mga ka-divers, no? Galing po kami ng floating restaurant. Kaya doon na po kami mag-last dive sa Maribago na naman, mga ka-divers. Yan po ay Olango Island, mga ka-divers. Yan. Yan po ay Barangay Tingo. Tapos doon sa kabila po, yung ano po, maraming bangka, yun po ay Barangay Baring po, mga ka-divers. Sana po, mga ka-divers, no, ay hindi po kayo magsawang sumuporta po. Paki-follow at paki-subscribe lang po, mga ka-divers, no? Eugene Divers Vlog po. Sana po, no, matulungan niyo po ako para makatulong rin ako sa pamilya ko. Ayan. Fitting. Yan. Yan po ay Barangay Baring, mga ka-divers, no, yan. Marami na pong bangka nakauwi galing sa island hopping, mga ka-divers. Ayan, oh. Ang dami po. Ang iba po, mga ka-divers, ay hindi pa po makauwi. Pag nauwi na yung lahat, halos dyan puno yung daunganan sa Barangay Baring. Kasi ang daming bangka pong na, ano po, ang dami pong bangka na pumarada dito dahil ngayon na buwan na habagat naman po yung titira. Kaya mas safe dito pag habagat.
Dito sila mag, ano po, makaparada tuwing habagat. Pag titira naman yung malakas na amihan, mga divers, doon naman sila, doon. Doon sa kabilang barangay, Barangay Santa Rosa. Yan. Yan. Yan po yung mga guests namin, no? Oo, napagod po sila galing sa diving. Ang iba, natulog pa. Captain. Kapiting. Kaya, thank you for watching, mga divers.